Hello? Handa na raw yung impeachment ni VP Sara na lilitisin ngayong June. Hindi ko magets, no, na kung natatandaan nyo, nung tinanong ni si Tatay Digong na about sa impeachment naman ni Leni noon, ang sagot niya, bakit? Bakit i-impeach? Walang impeach. Hinalal ng tao yan. Tama nga naman. Hinalal namin si VP Sara tapos kayo lang ang gustong mag-alis? Dapat ikonsidera nyo yung mga taong hindi pumapayag para sa impeachment. Bakit kayo lang nagdidesisyon? Pag gusto nyong maupo sa ano, gusto nyo magdesisyon kasama kami. Pero pag yung may gusto kayong alisin, kayo lang yung nagdidesisyon. Ano yun? Napaka-unfair naman nun. Hindi ba dapat alamin nyo rin sa mga tao kung ayaw ba o gusto ba? Dapat may ganun din. Hindi yung kayo lang nagdidesisyon para may maalis kayo dyan. Yung mga ayaw nyong mga nakaupo, basta nyo na lang aalisin. Bagay, may sistema naman. Kaya nga lilitisin, didinggin, di ba? Pero dapat tanungin nyo rin yung mga tao kasi hindi naman kayo naghalal sa kanila eh. Ilan lang ba kayo? Taong bayan marami. Dapat mas pakinggan nyo kami. Hindi yung kayo lang yung nagdidesisyon dyan. Tapos paghalalan, gusto nyo, babait nyo sa amin. Kami yung pinagdi-decide nyo kung sino pa uupuin dyan. Tapos ngayon may ayaw kayo, kayo lang magdidesisyon. Ano yun? Hindi naman tama yun. Hindi ko nga alam kung ano bang mapapala nyo pag napaalis nyo si VP Sara. Ano ba? Gusto nyo kayo yung papalit dun sa ano? Ganun ba yan? Parang wala namang ano, kung maalis man siya, ano bang, anong meron? Nakakalungkot lang na pag may ayaw kayo, basta nyo na lang aalisin. Kagaya nung isa dyan. Yung walang kalaban. Sino ba yung <laughs> walang kalaban? <laughs> Pinost pa, nag-thank you pa siya sa tao. Natural, mananalo ka, mag-isa ka lang. Di ba? Kami naghalal dyan, dapat ikonsidera nyo rin yung mga tao na ano, kagaya ni Tatay Digong nung panahon niya. Pag president ka, may power ka para hindi matuloy yan. O baka naman gusto mo rin, kaya sinusulong yan. Sinasabi lang ng talakera mong tagapagsalita na hindi makikialam si ano. Pero dapat pakialaman niya, huwag niyang ipatuloy. Nag-uumpisa ka, naki-unity-unity ka sa kanya, ngayong andyan na, tatalikuran mo na. Ilang beses mo nang talikuran, sana ngayon, ano naman, pakinggan mo naman yung mga taong bayan na gusto namin si VP. Wag lang yung mga nasa paligid mo na nagtatrabaho sa gobyerno ang sundin mo. Dapat kami din kasi kami naghalal dyan, hindi naman kayo. Kagaya nyo, kung nasan kayo ngayon, kami naghalal dyan. Yun nga lang, nabudol kami. Nabudol kami na nilagay namin yung iilan dyan. Kundi lang naman dahil kay VP Sara, wala ka rin naman dyan. Kaya sana mag-isip-isip ka din.